Hop, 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 hop! Ah! Ka na!
Black na ba yung manibela?
Ako, basag na yung salamin ay.
Nalaglag na dito yung bangka.
Yan o. Yun. Dito tayo ngayon sa bukid. Yan o. May papakita ko sa inyo. Ito yung bangka na gagamitin namin pang fishing. Ang haba, tol!
Ha?
Astig pala eh, oh.
Iya. Alam mo ba kasi
Laki oh.
Pogi yan, tol. Di pa tapos yung loob niyan kasi marumi.
Kaya nga dito yung kan, 5 tao, tol.
Kailangan pang linisan.
Ganda, tol. Ang laki, tol. Ang laki pala. Bilan natin ng magandang makina.
Hindi pa nakita yung makina niya.
Wala kami makina na siya.
Pero luma yun.
Saan yung pinafiber mo dito?
Lahat. Ito lang ang kahoy.
Fiber lahat to?
Hindi. Ito tol, bigay ito lahat. Ang pinadagdag ko dyan ito, mga kahoy.
Papang, pwede ako sumakay? Ah?
Marumi dyan, marumi.
Ganda mo ko yan oh. Ayos ano.
7-Eleven.
Oh?
Pasadya tong unahan nito tol, kaya may buhangin. Para pag tumapak ka.
Oo nga. Ah, para magaspang. Ah, pinintura mo, nilagyan mo buhangin.
Oo, kailangan yan kasi nga once na yung magdadagat ka, kailangan madulas yan, madudulas ka dyan.
Ayos ah. Ah, oo. Oo nga, nilagyan mo buhangin para makapit. Ito na yung pamangkin ko maganda oh. Come here, come here. Lagyan dito. Hindi, <laughs> nahihiya daw siya. <laughs> Ganda, ang ganda oh. <laughs> Mas napakaganda na ng daan dito oh. Ah, puntahan natin. Oh, dati rough road lang itong last na uwi ko. Ayan oh. Sementado na. Ang hirap dati dito ng daan oh. Ngayon sementado na. Ito yung bukid. Ayan, ayan yung bukid namin diretso hanggang doon. Doon, banda pa ron, banda pa ron, doon. Ito yung galing sa mga kabahayan, sa highway talaga doon, yung dagat. Oh, ito naman yung daan papunta sa high school. May high school tayo doon. Sa tuktok. Me! Mainit ba? Mainit? Mainitan ka? Haba ng sungay ah. Hawak ka ng sungay mo. Ay naku, ay pabagpawak. Mama ko'y puno na. Katagal. Hmm? Oh, maghugas ka lang pa. Mamaya ka na maligo.
Basag yung bangka ay. Minor niya. Magalit din pala ano.
Wait lang. Sa una, dyan ako sa unahan, wait lang. Sige, sige, sige.
Da. Sige ako dyan. Sige.
Pero dito ako mas mataas eh.
Oh, bantay.
Okay. Angat yan.
Ayun.
Ano kaya yan?
Kalso.
Kulang, kulang. Kulang pa, ano? Isa pa, isa pa.
Laki!
Banti pa, banti pa. Ah.
Ako,
Kalso na pa.
Kabuyog.
Yeah. Tras na. Yan.
So, timbang.
Igit natin nga ta.
Balat na. Eh, liko mo muna po, guys.
Kalso na dyan.
Pantay mo.
Uy, tabi kayo dyan.
Ano nga pa?
Ned.
Kalsohan.
Hindi naman nakagitna.
Tingin tayo ng
Wala kayo!
Parang mabigat dun mamaya. Oh.
Ay, gawa mo ng tulugan ito, Boboy. At lumusong tayo ng kalabaw. No, bye bye. Puntahan natin yung alam pagkutangan doon.
Tama.
Sumukoy, oh. Dali natin sa dagat.
Hindi ko makita ay.
Wait lang. Hindi ko muna, tol. Hindi ko muna. Sige. Up, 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 up. Sige, diretso. Dandan lang, tol. Up. Umaalon-alon ay.
Oops.
Ayutan! Oh, teka, naglock na dito.
Tol, dit.
Naglock na po kung manibela. Naitulak ay.
Five Prime. Hop. Ako, basag na yung salamin ay. Basag kang salamin. Wait lang, Five Prime, wag mo itulak dito.
Nalaglag na dito yung bangka. Nalaglag na dito sa manibela.
Tumulak na sa salamin, Five Prime ay. <laughs> Basag na yung salamin ng kon. Ayun na. <laughs> Baklas na.
Tangina, nadikdik ako na yun. Sa yung ganito kayo. Basag yung salamin, <laughs> hindi na mailiko.
Anti na lang.
Ayos.
Ah. Pagods. Success.
What is this I'm feeling? I can't explain.
Ito ng walong di pa. Pauwi na.
Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka, nawawala ng pangangamba.
Libreng sakay, libreng sakay.
Ako'y natutuwa kahit di sinasadya. Unang saya, tuwing kasama ka. Kilig, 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 kilig. Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, lapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasadya.
<laughs>